Today, pag-usapan natin ang pinaka-importanteng mindset kapag nagnenegosyo ka. Marami ang nagsasabi na kapag nagnenegosyo ka, gusto mong kumita ng malaki. Pero ang totoo, hindi lang dapat pera ang dahilan. Kaya ngayon, ikikwento ko kung bakit dapat masaya ka sa ginagawa mo, hindi lang dahil sa pera na kinikita mo. Alam nyo ba, nung nag-start kami, syempre, yun ang una naming naiisip. Dapat kumikita kami ng pera. Pero kapag yan ang mindset mo, napakabilis mong mapapagod. Yung tipong hindi mo na kayang puntahan yung business mo kasi hindi kumikita. O kaya kung kumikita man, lagi ka na lang kukubra. So dahil kumikita ka na, hindi mo na makikita yung process at mas nakikita mo lang is yung magandang kita. That's why hindi ka nagaganahan dun sa negosyo mo. Kaya ang situation, napapabayaan mo. Ang kita ay isang resulta ng isang negosyo. Pero hindi dapat yan ang una mong nakikita. Nung nag-umpisa kami sa Coffee Buddy, ang saya namin, grabe. Kahit nakakapagod, hindi namin sinusukuan kasi gusto namin yung proseso eh. Hindi yung dahil may, may kita ka, kaya ka lang nagnenegosyo. Pero yung proseso yung mas masaya. Kaya hanggang ngayon, yung sweldo namin sa business namin, hindi nag, hindi namin tinataasan kasi yung proseso yung importante sa amin eh. Pag mahal mo ang ginagawa mo, kahit mahirap, hindi ka susuko. Hindi mo aayawan. Siyempre, kailangan, siyempre, dapat alam mo na kapag nagawa mo isang bagay, rewarding yan. So kapag hindi mo nagagawa, mag-iisip ka ng bagay kung paano mangyayari yung dapat mong gawin. Ang lalim, no? Kasi yan, situational yan talaga eh. Example, kapag nabenta mo yung isang product na worth one hundred pesos, pero ang bili mo dyan is around fifty pesos, alam mong kikita ka, pero paano mo siya mabebenta? Yun ang dapat mong gawin. Control mo kung paano magbenta. Pero yung situation, sure na kikita ka kapag ka nabenta mo. So nasa sayo yan kung paano mo gagawin, di ba? Kasi lagi kong sinasabi, kapag ka masaya ka dun sa proseso, mas maganda yung resulta. Guys, kwento ko lang nung nag-start ang career ko bilang multimedia artist. Um, sobrang dami kong time noon para mag-aral kasi yung boss ko, binigyan ako ng pagkakataon para pag-aralan pa yung mga bagay about multimedia. Kalauna na hindi ko na-expect na magagamit ko pala yan sa lahat ng bagay na ginagawa ko ngayon. So kung ikaw bilang, uh, nagbabalak ng uh, pagnenegosyo, uh, dapat unahin mo sigurong gawin is i-enjoy yung to-dos mo. Hindi makita yung to-dos mo bilang nakakainis na gawain. Kaya, yun, good luck. Sana tuloy-tuloy lang yung progress mo. Maraming salamat sa panonood. Adios!